Gonna do some cooking.
Hello everyone! For today's video, so we make our supper na chicken with cabbage.
We have onion. What is this? Chicken. What's this?
Simply, very simple lang.
Cabbage.
Ito namang isa, alam naman niya na nasa kitchen ako.
What's this? Oil.
Eh, syempre, may I help, mommy?
Oil for frying.
Can I help, mommy? Can I help? I say, okay, sure, you can help me. Pero hindi talaga siya natatakot. Pero nung umano na yung tumalsik na talaga yung oil, ay medyo na ano na siya kasi parang natamaan siya konti.
Oyster sauce.
Pero ganun pa rin, ayaw niya talagang sumuko. As in, gusto pa rin talaga niyang
Okay, now we're gonna put oil. You wanna put the oil?
tumulong sa akin.
Okay, here, put it.
So ngayon,
Hold another hand. Not too much.
yun na nga, nilagay muna namin yung oil.
Tiny bit.
Gusto niya na tumulong talaga siya na paglagay ng oil.
Whoa, that's a lot. It's gonna be very hot.
Hindi ko akalain na yung pan pala is ano na, mainit na talaga siya masyado ba.
Look, look, look. It's very hot. That's very hot.
Tapos nung sinosotay na <laughs> namin yung onion, yun na nga tumalsik yung ano, kahit nga ako natalsikan ako ng oil, Diyos ko naman.
We have to be far, a little bit far, okay? No, no, no. Here. Put it in. Okay, in here.
Pero itong talagang batang itong gustong-gusto talaga.
Okay, mommy will put it, okay?
Ano ba, nauutal ako.
Okay, here. Careful.
So, ayun na, siya na nga yung ano, durugida talaga hiya dida.
Okay, careful.
Nga gusto niya siya na talaga mag-saute ng onion.
Woo!
Ayan, tumalsik na yung ano, yung onion.
Okay, mommy will put it. Okay.
Ayaw pa rin niya bumaba. Sabi ko, baba ka muna kasi tapusin na muna natin ito.
Okay, be careful. It's very hot.
Pero gusto pa rin niya talaga na siya talaga ang magmekos-mekos ng ating onion.
Okay, here. Good job.
Kahit medyo heavy sa kanya yung ano. So, anyway, ayun na nga. So, nilagay na namin yung onion.
See, we're gonna put our chicken.
Ngayon naman ay ilalagay natin yung chicken.
Okay, put it here. Make sure you don't touch this.
Pero parang ayaw niya yatang ilagay dyan kasi parang naisip niya yung the first time na nilagay niya yung onion, tumalsik.
Okay, mommy will help you. Okay, come on, Daddy.
So, ako na lang naglagay dyan.
There you go.
Pero gusto niya na siya talaga ang mag-stir ng chicken at saka yung onion.
Hmm? Yep, here. Mix it.
Kaya yun. So, steady lang siya dyan na ano, tumulong.
It's good now. You have to hold this one though, so it won't fall.
Okay naman talaga na tumulong yung mga anak natin sa kitchen, pero extra careful lang talaga tayo kasi mahirap na, baka maano.
Okay, mix it. Mix it. Oh, like this. Look.
Kaya yun, tinuturuan ko siya kung papaano eh, ano, para hindi siya mapaso.
Like that. Okay, mommy will hold it.
Lalo na pag nilalagay yung cover, tapos may stem na lumalabas, mahirap talaga yung ganun kasi minsan talaga yung mga bata ayaw, hindi yan nakikinig minsan.
Okay, here you go. No, you have to hold it. Yeah.
So kaya extra careful tayo kung gusto natin turuan magluto yung ating mga anak sa ganyang edad na 3 years old and a half pa lang, gustong-gusto na talaga magluto.
Good job. Right here too, right here. It's very far. There you go.
Kahit hindi pa siya nag-3 noon, gustong-gusto niya na talaga tumulong sa kusina.
Make sure you cook it properly. Over here too.
Minsan nagbe-bake, yun ang gusto niya.
Right here.
So ayan, medyo nagkikwentuhan lang muna kami dyan kasi hindi matapos-tapos yung pag-i-stir niya.
Yeah. Say hi, guys.
Naku, Diyos ko, masusunog na yung ano, ilalim ng chicken.
Say hi.
Hindi pa niya nababaliktad lahat. Marami pa siyang mga explanation dyan, pero hinayaan ko na lang muna siya. So, ayun na nga.
Nag-i-enjoy siya pag nasa kusina. Sabi pa naman niya, gusto daw niya daw magluto kagaya kay Mommy.
So what are you cooking? What is that that you're cooking right now?
Pero bigyan mo ng laruan na luto-luto, naku Diyos ko, gawin ba niya? Hindi niya ginagawa.
Onion, chicken, and onion.
<laughs> Itapon lang niya yung mga laruan. Mas gusto niya talaga yung mga real na mga gawain sa bahay.
Okay, come on, mix it up now. You wanna mix it up? Good job.
Pero minsan naman naglalaro siya lang mag-isa, tapos with action, with emotions and everything.
Okay, mommy will do it, okay?
So, ako na nga dyan nag-take over ng pag-stir ng ating chicken.
Now we're gonna put lid on. Yeah?
Kasi nga, parang medyo nababagalan na ako.
Go find a lid. Go find the lid.
Maraming kwento-kwento yung batang ere.
Wanna go get the lid?
Tapos yun, inutusan ko na lang siya na kumuha ng pangtakip. Ngayon, tinakipan na namin kasi kailangan pa namin lutuin ang aming chicken.
And cover it. Good job. Say welcome back, guys.
Tapos maya-maya, maghintay muna daw ng 3 minutes.
Say welcome back, guys, in 3 minutes.
After 3 minutes, babalik na lang siya.
Okay. Woohoo!
Tapos nakipag-high five pa siya sa ginawa naming pagluluto together.
Okay, mommy will open the lid because we don't want the smoke going to our face.
So ngayon, dyan ko na siya tinuruan kung paano bubuksan ang lid na hindi siya mapasunog yung mukha niya.
When you open it, you have to do this. Okay, ready? Away. Like that.
So dapat ganyan, dapat away, dapat ano siya, yung pagan towards, ano?
Okay, now we're gonna put our cabbage. Cabbage. Be careful, don't touch it.
Ano ba yan?
Okay, me.
Basta away sa face niya. So ngayon, nilagay na namin yung aming cabbage.
Okay, that's good.
So yung cabbage namin, kailangan talaga siya lutong-luto.
Okay, now we have to mix it together.
Hindi siya crunchy. Kasi ayaw ng asawa ko na yung vegetables, hindi siya masyado na luto. Ayaw niya ng half-cooked na veggies.
Yeah, like a mommy.
Kaya pag nagluluto ko ng cabbage, which is okay naman talaga yung texture pag completely cooked talaga yung cabbage.
Like that. No, mommy will help you. First, we're gonna mix it up together, right?
Kasi di ba sa atin, minsan ayaw natin ng ano na cabbage.
Wait, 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 wait. Okay, now we're gonna put our, what's this?
Gusto talaga natin na medyo malutong siya konti kung inaano natin, kinakain.
Oyster sauce.
So ayun na nga, lalagyan na namin yan ng oyster sauce ang aming cabbage. Kaya medyo ano yung batang to, excited din kasi gusto niya na siya talagang maglalagay. Diyos ko naman, nahirapan pa ako magbukas dyan kasi bago nga yan na oyster sauce na binili ko sa Sobeys.
Oh my God. Put our oyster sauce. Okay, hold it.
At ayan na nga, ilalagay na namin yung oyster sauce at naparami talagang paglagay namin.
Hold it like that. Like this. Ready, go. Oh no. Oh no.
Diyos ko naman. Pero okay lang naman yung lasa niya.
Okay, that's good.
Kinain naman nila, lalo na yung chicken.
Careful when you mix it. Hold the handle.
Ewan ko, basta texture ng cabbage ayaw nila minsan.
Not all handle are
Depende siguro sa pagluto. Kasi pag nagluluto naman kami ng mga Jigs dinner, may cabbage naman siya, pero kumakain naman sila.
cold, okay? Other handles are very hot. You don't touch.
So ayun na nga, in-stir ng in-stir na lang namin. Yan ang gustong-gusto niyang gawin, yung mag-i-stir siya, yung parang ganun.
I know you're a big girl.
Kasi gusto nga niya, sabi niya, kagaya daw kay mommy.
Uh-oh.
<laughs>
Okay, then say guys, this is our chicken with cabbage and oyster sauce.
Naiinis na nga ako dyan eh, kasi sabi ko, naku talaga, batang ito, hindi talaga matapos-tapos yung pagluluto namin, pero carry lang.
See, we're gonna cover it for 3 minutes, for 2 minutes.
Dapat kasi ako lang dyan ang magluluto, pero nakita niya nga ako sa kusina na may hinihiwa. Kaya yun, parang na-excite na rin siya.
Yeah, we have to cook the vegetables first, and we have to cover it so it will cook really fast.
Alam niya talaga kung anong gagawin niya. Kaya yun, automatic talaga yun siya na tumutulong.
Okay, here. Okay, cover it, guys.
And then, kinavera namin ulit kasi kailangan namin lutuin ang aming cabbage.
Okay, good job. Wee-hee, high five.
Perfect na pagluto.
There you go. See, be right back.
Nga kailangan ano talaga.
At ayan na, tapos na nga. At yan ang aming supper today. Yes, yan ang pagkain ko. Yung talong, eggplant, at saka yung, ano ba yun? Dumplings, mashed potato, dumplings, chicken with cabbage.
See, she's gonna put all that.
At yan. Ngayon, siya naman, gusto siya talagang maglagay ng mga pagkain sa mesa.
Thank you. Next for Dad.
Sabi ko, no, it's okay because the plate might be hot and I don't want you to get any accident.
Here, it's for Daddy. Careful, don't drop it. Go put it on the table.
I said, it's okay, Mommy, I can do it. Kaya yun, nakipag-away pa siya dyan because she really wanted to put all those plates on the table.
Good job. This one is for AJ. That's for AJ.
Well, guys, thank you all for watching.
Careful.
Ngayon, ganyan lang talaga yung life ko.
Careful. That's for AJ.
Until sa susunod na video.
Oh, she's gonna go on the right. Good job.
Bye!
Thank you so much. This is mine. This mommy's.
Okay.
Be careful. It might be hot. Be careful. Okay, thank you so much.